Pero kailanman, ang relasyon namin ni Gary ay hindi ko tinuturing na kamalian. Yun ang nagbukas sa aking isip na marami pa akong dapat gawin sa aking buhay.
We can have peace. And perhaps, after all the anger and bitterness is gone, possibly a reconciliation.
Peace? But of course, we must have peace. Pero magkabalikan pa tayo ay malabo na. I've decided to get a divorce and get a job. I want to work at something. Anything. Para naman magkaroon ng konting katuturan ng buhay ko.
Not even for Connie's sake.
Babae si Connie. Alam mo, Joey, kaming mga babae mas malalakas ang loob. Magkaroon lang kami ng pagkakataon. Connie will be all right. I'm sure of that.
I wish I had your self-confidence.
Goodbye, Joey.
Hello?
Candy,
Joey?
meron akong gustong i-propose sa'yo.
Oh? Malaking kontrata ba yan? Magpa-participate ba tayo sa government bidding?
No. It's much bigger than that. It's a marriage contract between one Candida Salvador and Jose Antonio Delgado.
Joey, hindi ako nakikipagbiruan sa'yo, ha?
My wife left me. Nagpunta siya sa States para kumuha ng divorce. And I'm sure she'll get it. So that's it. Soon I will be free to marry you. But first things first. Will you marry me? Uh, my daughter is here. I want to talk things over with her. I'll call you.
Mas mabuti pa lagyan mo na siya ng anesthesia.
Ate, salamat sa pagdalaw mo.
Ibigay mo na sa akin si Miguel. Ako nang bahala sa kanya. Babayaran ko lahat ng utang niyo sa bahay. Para hindi ka na mahirapan. Lalo na yung magiging baby mo.
Ate, alam mo, hindi ko pwedeng gawin yung sinasabi mo.
Lisa, for once, utak ang gamitin mo. Anong buhay bibigay mo sa anak mo? Umaasa ka ba na bigla na lang giginhawa ang buhay mo isang araw dahil sa pabanda-banda ni Mike?
Hindi ko ibibigay sa'yo ang bata.
Inaalok kita ng solusyon sa lahat ng problema mo. Tingnan mo nga anak mo. Yan bang gusto mo? Magkakasama nga kayong lahat pero naghihirap. Ngayon mo pairalin ang pagiging ina mo. Hindi to tungkol sa'yo o sa atin. Tungkol ito sa buhay ni Miguel at ng magiging anak mo. Lisa, pwede mo ibigay si Miguel sa akin kung gugustuhin mo.
I never really expected that you would be that serious. Na ako pang gagawin mong dahilan ng problema mo ngayon. Remember the first time na nag-usap tayo about your problem with Roy? Akala ko ba nagkaintindihan tayo that those things are not supposed to be taken seriously? Because you're both very young. And you're both too young to be too serious in life, especially pagdating sa pag-ibig. That's the same thing I told Roy. He's not any different from you. Pareho kayong napakabata pa. Lahat ng mga nakikita mo rito, lahat ng mga nangyayari rito, pati na rin lahat ng mga nararamdaman ninyo, it's normal for your age. So don't get hold of them. Let them go. Don't make problems out of them. Enjoy it. Enjoy your youth. Huwag niyong madaliin. Huwag niyong sayangin. Hindi naman porket siya ang una mong nakilala, siya na kagad ang pakakasalan mo. You know, people come in and out of your life to teach you things about yourself so you can be your very best self. Pagkatapos darating din yung time na iisipin mong it's about time you get serious with life.
Tulad ko, ngayon ko lang nararamdaman na dapat pala naging seryoso ako sa buhay ko noon pa. Tama nga si Richie eh. Masyado kong pinahaba yung pag-i-enjoy ko sa buhay ko. Well, I guess I stopped growing up somewhere. No one's too old to know better. Pero yung para sa inyo ni Roy, now is not the time for serious stuff. Maiintindihan niyo rin yan in the future. I can tell you this because I've been there. Now is the time to learn, to grow, and just go on with your life. Oh, and one more thing. Tungkol sa inisip mo sa amin ni Roy. Hello. Wrong number.